For today's video, magdi-deliver po tayo mga guys. Tara, samahan nyo ko! Mainit ngayon mga ka-adventure, pero carry lang yan. Sabi nila, ang tagumpay daw ay kailangan paghirapan. In English, no pain, no gain. Kaya pala nahirapan yung mama ko sa akin sa jeep. Nakatulog kasi ako mga guys eh. At dahil dyan, good morning! Si Catriona Gray pala yung nagdi-deliver, di pala si Bella's Adventure. Delivery girl niya, pagod na. Kaya sabi ng mama ko, ililibre niya daw ako. Pero hindi yan natin yan sure. Alam naman natin ang mga mama. O ayan, andito na po kami. Pero sabi po ng mama ko, Bella, bilisan mo lang kasi wala tayong pera. Hay naku, Bella. Mas mahal pa yung laro mo kaysa sa tubo natin. O di ba mga guys? Ganyan talaga ang mga mama. Nung naubos yung mga tokens ko, patingin-tingin na lang ako. Maganda po talaga dito, kaso lang po, mahirap po makuha yung mga toys. Grabe! Kaya pupunta na lang po kami sa mga maraming chocolate. Pero take note! Bella, bawal ka ng chocolate. Puro ka na ng chocolate. Oh, oh, wag yan. Mahal yan. Hindi ka nga pwede yan. Matamis yan. Oh, hindi yan maganda. Prutas na lang yung bilhin natin. O diba, scam yung mga mama? Pero pag uwi po namin, nilutuan niya po ako ng favorite kong carbonara. At ganito po ako pag nakakakain ng carbonara. Hanggang dito na lang mga guys. Don't forget to follow. Bye! Bye, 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 bye.